Ayan. Dito ako guys sa ano. Ayan. Siyempre, yan ang entrance guys. Ayan. Ito pang baby shop. Ayan. Tapos, may, may nabago nga guys. Dati, two thousand nineteen na dito ako wala ito. Miniso. Kung anong mayroon sa Hong Kong, lahat nandito. At hindi lang yan. Malalaking shop dito. At saka social kasi nasa loob ng mall. <clears throat> Pin shop. Dati nung araw yan. Ano ko to, brand ko to. Ngayon hindi na kasi walang ano trabaho. Meron lang akong dadalawin dito. Ah, siyempre, ang aking agent sa Coco Life. <clears throat> Ay, nalampas na ako. Kasi nasa ano sila, basement ng Robinson Nutrition for Life. Ayan. Bababa tayo dito guys. Kasi nandito yon. Ewan ko kung di ako maligaw kasi parang isang baba pa yata. Ayun. Isang baba pa ako guys pero hindi. Dairy cream. Mm, yummy. Pero dito ako sa side na to bababa. Ayan. Hindi ko alam kung andito pa rin yung office nila. Kaya baka sakali lang kung dito. Hindi ko actually message yung office na pupunta ko ngayon doon. D F A. D F A Console Office N C R Center, Robinson Gallery.
Booking sale. Book sale, book sale. Cape Town. Busy-busy si Tatang oh, sa Xerox. Tignan mo guys ang business oh. Yung gustong magpamassage. Diyan na. Pero di ko alam kung dito pa sila. Ayan oh.